Hawak na ni Tanggol sa liig itong si Suarez at bukod sa proteksyon na hiningi ni Tanggol mula kay Suarez, gusto din ni Tanggol na bigyan ng leksyon umano ang kanyang tatay sa pamagitan ni Suarez. At binalaan naman ni Tanggol itong si Suarez na hindi umano maaring makarating kay Rigor ang kanyang natuklasan sa mga iligal na negosyo. At samantala, ang tanging iniingat-ingatan ni David na hindi siya mabisto ni Ramon at ang inakala din niya na si Olga ang unang magtatanggol sa kanya.
At
Habang napasugod itong si David sa ospital para kamustahin itong si Marites, walang kamalay-malay itong si David na sa mga oras na yon ay nilaglag na rin siya ni Olga dito kay Ramon. Tilang huling araw na na makita ni Rigor itong si David. Naghihintay na si Ramon sa pagbalik ni David sa mansyon para paaminin ito sa kanya. Samantala, palaisipan din kay Ramon pagkatapos niyang nalaman ang lahat kung sino umano ang totoong Tanggol, kung isang huwad umano ang Tanggol na kanyang kasama ngayon. Para kay Ramon, si Tess lang umano ang tanging makapagturo sa kanya. Ngunit paano naman makuha ni Ramon ang pagkakataong makausap itong si Marites, gayong nasa hospital ito at nag-agaw buhay. Kung makarating kay Ramon ang nangyari kay Marites, siguradong gagawa ito ng paraan para makuha si Marites dito kay Rigor. Samantala sa kabilang banda, kasado na rin ang proteksyon na kailangan nila Tanggol mula sa India. Ipinarating naman ni Suarez kay Augustus ang alok ni Tanggol sa kanila. Bagay naman na hindi rin ito hinindian ni Augustus sa kadahilan ng malaking pakinabang umano ang grupo ni Tanggol sa kanila. At si Tanggol umano ang maging tulay para mahanap kaagad niya itong si Primo at Amanda. Samantala, sinabi ni Suarez kay Augustus ang ipinapagawa ni Tanggol sa kanila. Ang pahirapan umano itong si Rigor sa trabaho hanggat mawalan ito ng trabaho. At higit sa lahat, gusto ni Tanggol na gawing tauhan itong si Rigor.